Reading from the Gospel according to Luke, chapter 11, verses 24 to 28. When an evil spirit comes out of a man, it goes through arid places seeking rest and does not find it. Then it says, "I will return to the house I left." When it arrives, it finds the house swept clean and put in order. Then it goes and takes seven other spirits more wicked than itself, and they go in and live there. And the final condition of that man is worse than the first. As Jesus was saying these things, a woman in the crowd called out, "Blessed is the mother who gave you birth and nursed you." He replied, "Blessed rather are those who hear the word of God and obey it." Purihin ang Panginoon. Kapag lumabas mula sa tao ang isang masamang espiritu, ito'y gumagala sa mga tigang na lugar at naghahanap ng mapagpapahingahan. Kung walang matagpuan ay sasabihin nito sa sarili, "Babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan." Pagbabalik ay matatagpuan niyang malinis na ang bahay at maayos. Kaya lalabas siyang muli at magsasama ng pito pang espiritong masasama kaysa kanya. At papasok sila at maninirahan doon. Kaya't sumasama kaysa dati ang kalagayan ng taong iyon. Samantalang nagsasalita si Jesus, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Brothers and sisters, ito ang magandang balita buhat sa Panginoon para sa ating lahat. To God be the glory.
Hello? Asan yung dalawang kamay? Nandito ba yung nakaraang Sabado? Ano ang magandang balitang narinig nyo? Ha?
God is willing.
God is willing. Is willing to what? God is willing to heal us. God is willing to bless us. Ano pa? Na-bless na ba kayo? Gumaling na ba kayo? So wala tayong sakit ngayon? Talaga? Okay. Mayroon mas magandang balita ngayon. Lagay niyo ang kamay niyo sa ulo niyo, sa sarili niyong ulo, hindi sa ulo ng iba. God is not only willing to bless us or to heal us, but God is willing to make all of us a blessed person. Ibig ng Diyos na tayo gawing isang taong higit na mapalad o higit na pinagpapala ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon, purihin ang Diyos. Sino ang gustong maging higit na mapalad? Okay, lagay ang kamay niyo sa dibdib niyo para maunawa natin ito eh. Alam niyo, kahit yung makasalanan, pinagpapala din ng Diyos. Kahit yung matigas ang ulo, pinagagaling din ng Diyos. Kaya lang, hindi doon nagtatapos. May ibig ang Diyos na gawin sa atin na mas mahalaga doon. At iyon ay tayo maging isang blessed person. Tayo ang kagayang tinatawag si San Lorenzo Ruiz, sa Blessed San Lorenzo Ruiz. Sabihin nga, banggitin yung pangalan niyo, sabihin niyo, Blessed San Mariano. Dahil yung pangalan niyo babanggitin niyo. Kung ikaw'y babae, Santa Barbara. Ha? Ulitin ninyo, Blessed San Mariano. <laughs> Maganda pakinggan, di ba? Ngayong gabi, kung kayo <laughs> makikinig, hindi lang kayo pagagalingin, hindi lang kayo pagpapalain, kayo ay gagawing isang blessed person.
Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Pag sinabing blessed person, nandun na lahat. Wala ka nang hahanap-hanapin pa. Amen ba? Okay. Sa totoo lang, nagpamasahe muna ako bago lumabas. <laughs> Kasi sumasakit ang baywang ko. Nalamigan siguro. Anyway, nung nga nagsisirmon na ang pare, tuwan-tuwa ako sa kanya eh. Sapagkat bihirang pare yung nagtatapos sa kanya salita ng purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Amen? Sabihin niya nga, purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Iyan ang isang blessed person. Bukang bibig niya ang pagpupuri sa Diyos. Ngayon, pakikita ko sa inyo gaano kahalaga ang isang taong tinatawag na blessed person at paano magiging mapalad o higit na pinagpala ang isang tao. Gusto niyong malaman? Okay, sabi doon sa ating tinunghayan, as Jesus was saying those things, a woman from the crowd called out, saying, "Blessed is the mother who gave you birth and nursed you." Jesus replied, "Blessed rather are those who hear the word of God and obey it or puts it into practice." Samantalang nagsasalita si Jesus, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo." Ngunit sumagot si Jesus, "Higit na mapalad ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito." Sino ang higit na mapalad? Sino ang higit na mapalad? Ha? Ang nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad noon. Kayo ba ay tinutupad nyo na ang inyong naririnig? Ngayon gabi makinig sapagkat sa totoo lang, minsan mahirap talaga tuparin ang simpleng ipinag-uutos ng Diyos. Bibigyan ko isang example na napakahirap gawin ng isang tao maliban sumasa kanya ang Espiritu ng Panginoon ay ang totoong pagpapatawad. Yung totoong pagpapatawad. Pag sinabing totoong pagpapatawad, ha, pinatatawad ng buo na parang walang nangyari. Nagbabalik ang relasyon ng dalawa na parang walang nangyari.
Fully restored ang relationship. Pero bihira po mangyari yun eh. Bihira. Ako sa ko'y naniniwalang may nakikinig ngayon na wasak ang pamilya. Dahil yung kanununuan nila, nawasak din. So nagtanim ng sama ng loob, yung lola at lola nila sa isa't isa. So minana ng mga anak nila, minana ng mga apo nila. That is a generation curse. One of the generation curses that breaks the family is unforgiveness. While I was meditating on this, I read a story about a family na akala yung isang anak na natili naghiwa-hiwalay, pinalayas ng lalaki yung babae, yung asawa niya, against the will ng kanyang mga anak. Nagluluhod, umiiyak mga bata, napatawarin nanay, pero hindi pumayag ang tatay. Pinalayas talaga. Lumayas naman, mula doon nila nagkita. Yung mga anak nila nagtanim ng sama ng loob sa tatay nila. Hanggang sa nadala nung sila magpamilya na rin, hanggang sa minana rin ng kanilang mga anak. Sapagkat yan ay espiritong pasalin-salin. Kaya sabi din sa unang talata, kapag ang isang masamang espiritu ay lumabas sa isang tao, gumagala sa mga tigang na lugar, naghahanap ng masasalinan. Tulad ng H1N1 ngayon, gumagala, nagpapalipat-lipat kung saan-saan sa bawat sulok ng mundo. Yan po ay isang salot na naghahanap ng malilipatan. Subalit sa sandaling yan po ay walang malipatan, namamatay. Ngayon, pag walang masalina na tao, yung masamang espiritong umalis sa tao, babalik yun doon sa pinanggalingan. Aabutan niya masaya at malinis sapagkat kaalis lang yun dun eh. Kagagaling lang. Ganyan kalagayan ng isang taong pinagaling sa karamdaman. Bagong galing, nagsisi, nung siya'y nahirapan na, humingi ng tawad sa Diyos, pinatawad naman, pinagaling ng Panginoon, nang sa pagalingin, malinis ang kanyang sarili o ang tahanan ng Espiritu, sapagkat ang katawan ng tao ay tahanan ng Espiritu. Pag wala sa ating Espiritu Santo, ang Espiritu ng kadiliman na nandoon. Pagbalik niya na kapag ang taong yan ay hindi po napuspos ng salita ng Diyos, ibig sabihin, binaliwala ang panawagan ng Diyos sa kanyang buhay, hindi siya nagbalik loob, bumalik sa dating katigasan ng ulo, aabutan niyang pagbabalik ng masamang espiritu, yun ay may kasamang pito pa na mas mababangis. Kaya lalong sumasama ang kalagayan ng taong yun. Sabi sa Biblia, ang salita ng Diyos ay naglilinis sa isang tao.
Lahat na nakikinig ng salita ng Diyos at tinatanggap ito, nililinis ng salita ng Diyos. Amen? At sa sandaling yan na tayo ay nilinis ng Panginoon, malinis ang konsensya, malinis ang kalooban, makakaharap tayo sa Diyos, anumang ating hingin, tiyak Kanyang ibibigay. Amen? Okay. Ulitin ko po, tayo po ay naghahanda. Siguro nga kahit sumakit ang aking baywang sa kaiikot ko dyan. Kinakausap ko yung mga kontraktor kasi kako, ilang buwan, ilang linggo na lang yan. Hindi pa kayo tapos. Siguro nakukulitan na lang sa akin, hindi na kumikibo. Anyway, it is my prayer na lahat na makapapasok sa templong yan, pagpapalain ng Diyos. Amen? So tayo po ay paghanda natin ng sarili tulad ng I am praying and making a vision na pagtatalaga niyan ay tulad ng pagtatalaga ng templo ng Diyos ng kapanahonan ni Haring Solomon. Nang araw na yon, bumaba ang kaluwalhatian ng Diyos sa loob ng templo at labas ng templo. Lahat na dumating doon, pinuspos ng Panginoon. Taas ang kamay niyo. Alam niyo kung bakit? Sapagkat bago dumating ang araw ng pagtatalaga, isang buwang nagtika ang lahat. Nagayuno, nanalangin, nangumpisal, inihanda ang kani-kanilang sarili bilang malinis para humarap sa Diyos. At ito po ang aking bilin sa inyong lahat. Maging kayong nariyan sa malayong lugar, all over the Philippines or around the world, balita ko, sa Australia, isang eroplano ng buo nilang napuno. Balita ko naman sa Iloilo, lahat ng eroplano ay fully booked na sa buwan ng Agosto. Papunta rito, pati mga barko, fully booked na rin. You book na kayo in advance sapagkat malaki daw ang binibigay ng discount kapag kayo ay nagbubook in advance. Huwag niyong iisipin na wala kayong pamamasahe, sapagkat ang Diyos ang magbibigay sa inyo. Amen ba? So tawagan niyo ang inyong mga kaanak, kaibigan sa iba't ibang dako. Dalhin natin sa araw na yan at ako'y naniniwalang may himalang gagawin ng Diyos sa dakong ito. Taas natin ating mga prayer request. Hahanda kayo every Saturday ng isang special prayer request for a miracle on August 20. And that is also my prayer request, that all your prayer requests will be answered by God. Taas natin at sabihin natin, Jesus, una sa lahat, Ako po'y taos-pusong humihingi ng kapatawaran sa mga bagay-bagay na hindi ko nagawa mula nang marinig ko ang inyong salita. Ngunit sa sandaling ito, hinihiling ko po na ako'y inyong tulungan na maisabuhay ko ang mga aral na inyong pahatid sa akin, nang sa gayon ang buhay na laan niyo sa akin ay aking matamo. Pagpalain niyo po ang lahat ng aking mga kahilingan, lahat ng aking mga gagawin araw-araw upang ito'y magbigay dangal, luwalhati sa inyong banal na pangalan. Kung ako'y nagkakasakit, inyo pong lubosang pagalingin. At sino mang nagkakasakit, sa pangalan ni Jesus, kapag aking napatungan ng kamay, sila rin ay gagaling. Amen? Amen. O, kumusta na kayo?
Happy and prosperous talaga. Magaling na, mayaman pa, matalino, matuwid, marangal, wagas ang pag-ibig, malaya, payapa ang kalooban, maginhawa at matagumpay! Thank God, happy and prosperous talaga.
Okay, makakauwi na kayo. <laughs> Sige pa po tayo sandali, tayo ay makinig ng munting aral na ito. Kayo makikinig ba? Tandaan nyo, higit na mapalad ang nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito. Ang tanong ko ay, bakit sila nagiging higit na mapalad? Why are they called blessed persons? Why do they become blessed persons? Bakit? Bakit nagiging higit na mapalad ang taong patuloy na nakikinig ng salita ng Diyos at ang kanyang naririnig, tinatanggap sa kanyang puso at kanyang ina-apply sa buhay, kumbaga? Nakikinig ba kayo? So ang sabi ng Panginoon Kristo, higit na mapalad ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito.
So ang tanong ko, ng isang gabi, bakit nga sila nagiging higit na mapalad kaysa doon sa basta nakikinig lang? Kasi may mga taong nakikinig nga naman, pero walang pagbabago ang buhay. Umiikli ng umiikli ang palad. Sa halip na lumalapad ang palad, <laughs> lumiliit na lumiliit ang palad. Bakit sila nagiging higit na mapalad? Gusto niyo malaman? Okay. Ito'y hango sa aking nasumpungan sa Biblia. First, they are called blessed persons. Higit silang pinagpapala kapag sila ay nakikinig ng salita ng Diyos at isinasagawa ang salita na naririnig nila sapagkat sila ay nagiging wise. Narinig niyo yun? Yung taong nakikinig ng salita ng Diyos, patuloy nakikinig at patuloy na sinasagawa ang kanyang naririnig, siya po ay nagiging wise. Wise person. Matalino. Hindi ba sinisigaw natin? Happy and prosperous talaga. Ano yung susunod? Magaling na. Matalino, di ba? Kasama doon. Now, bakit nagiging matalino? Bakit nagiging matalino? Kailangan natin ang ganong katalinuhan. Alam mo, sa totoo lang, kailangan din yung mag-aral. Pero maraming nagtapos sa kolehiyo. In fact, marami dyan mga doctorate degree pa, master's degree pa. Pero nagkakawindang-windang din ang buhay. And most probably, baka yun ay mapunta sa, ano? <laughs> Sa hindi dapat puntahan. Bakit? Iba kasing katalinuhan ang binibigay ng salita ng Diyos. In Matthew chapter 7 verses 24-25, it says, "Therefore everyone who hears these words of mine," Jesus said, "and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat it, yet it did not fall, because it has its foundation on the rock." So ang taong patuloy nakikinig sa salita ng Diyos at ito'y kanya sinasabuhay, nakikilala niya ang kapangyarihan ng Diyos. Nagtataglay siya ng kakaibang karunungan. Kumbaga nung una, madali tayong maswindel ng mga magagaling magswindel dito sa mundo. Alokin ka lang tumubo ng 10%, pasok ka naman. Alokin ka lang ng double your money, pasok, pasok ka na naman. Alokin ka lang na babahaginan ka ng kayamanan ni Marcos, magbibigay ka naman ng 10 piso. Hanggang ngayon, mayroon daw ganyan eh. Eh si Imelda nga, sabi niya, mahirap na siya. Ano bang asahan yung bibigay sa inyo? Huwag kayo nagpapadala sa kanyang mga Kwento ng tao. Kung totoong sa kanya ang pera kayamanan na yun, ba't kahihingian pa ng 10 piso? Yun ay, ang nadadala doon ay mga taong walang talino na galing sa Diyos. Bakit? Yung totoong may pera, hindi ka hingin pera. Bibigyan ka pa ng pera. Yun at, yan, for example, yung naluloko ng mga budol-budol. Naalala ko sa Morsol, may lumapit sa akin na budol-budol. Pinakitaan siya ng isang bundle na pera. Ibibigay daw sa kanya kung bigyan niya siya ng 10,000. Kako, ano ka? Kung pera yun, bibigay sa'yo yun. Tapos papalitan lang ng 10,000. Yun daw kalahating milyon bundle na yun. Common sense naman, ano? Diba? Pero bakit nabodol-bodol pa rin? Walang talino na galing sa Diyos. Madaling lukuhin ng mundo. Amen? Kaya, ayan, ang nangyayari, puro kabiguan sa buhay. Puro problema sa buhay. Hindi naman kalooban ng Diyos yan na tayo ay, sabi nga sa Banal na Misa kanina, yung mga binasa kanina doon, hindi nga kalooban ng Diyos na mamatay tayo eh. Narinig niyo, di ba? Hindi kalooban ng Diyos, hindi kalulugod ng Diyos na tayo namamatay. Sapat binigyan tayo ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya at buhay na walang hanggan. Kaya lang, nilinlang tayo ng demonyo. Sa kanyang salita, sa halip na pakinggan salita ng Diyos, yung salita ng demonyo ang ating pinakinggan. At ginagawa pa rin ng demonyo ngayon. Pag nakikinig sa salita ng Diyos, sabihin nila, maniwala ka dyan. Matagal na kayo niluloko niyan. Nagpapayaman lang yan. Kaya hanggang yun, hindi kayo mayaman sapagkat pinakikinggan nyo yung salita ng Diyos. Ay, yung salita ng demonyo. Pakinggan nyo at isabuhay ang salita ng Diyos, pagyayamanin kayo ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon, purihin ng Diyos. So, they become wise. Sapagkat sila nagiging matalino, yung mga nakikinig sa salita ng Diyos at nagsasabuhay nito. Sapagkat malidiscover mo, totoo pala yung sinabi ng Diyos. Amen? For example, yung sinabi ko kanina, isang bagay na mahirap gawin ng tao yung pagpapatawad. No? Pero sa totoo lang, kaya ini-insist ng Diyos tayo magpatawad sapagkat kailangan natin patawarin din tayo ng Diyos. Pangalawa, sa totoo lang, sapagkat tayong hindi nagpapatawad ang may pananagutan sa Diyos at problema sa ating sarili.
Pag naalala natin yung taong yon, ma-mention lang yung pangalan taong yon, umaakyat na yung dugo natin. Amen ba? Kung sa babae pa naman yan, ayan ay mamanahin na yung mga anak sapagkat masususo sa inyo. Kaya kung kayo ay magbubuntis, kung gusto niyo mga anak ay pagpalain ng Diyos, magpatawad na kayo. Patawarin niyo ng mister niyo nagkulang sa inyo. Patawarin niyo ng biyanan niyo na kinainisan niyo. Palitan niyo ng pagmamahal. Makikita niyo, pagpapalain kayo ng Diyos. Amen? Malalaman niyo, ito palang problema ko. Kaya minana pala ng anak ko. Kaya pala, yung galit ko sa nanay ko, galit din ng anak ko sa akin. Mana-mana yan eh. Kaya yung isang araw, mayroon ako narinig na patotoo, sinampal ng anak yung nanay. Hallelujah. Pero mo anak, sinasampal ng nanay. Sa loob-loob kako akong nanay noon. Huh, niyari ko yun. <laughs> Hallelujah. <laughs> Pero tingnan nyo, mas kinasampal na kayong anak nyo. Ano, pinakulong nyo? Hindi, kasi mahal nyo sila. Lalo na ang Diyos. Kahit tayo nagkakasala na, hindi pa tayo hinuhulog sa impyerno sapagkat mahal tayo ng Diyos.